Ito nga pala mga kabakyard yung paborito naming pagkain dito sa loob ng aking munting bakuran. Ayan, pagkain mahirap pero masarap. Para tipid sa kanin mga kabakyard. Ayan, bumibili lang kami ng kalahating kilong bihon. Tapos sasahugan namin ng ano, uh, dalawang pirasong manok. Yun ang madalas na ginagawa ko rito. Para kahit yan lang, wala nang kanin, solve na. So dito mga kabakyard, crossbreed na ayam semana ang ginamit ko rito. Wala na kasi akong puro. Ayan o. Kaya medyo maitim ang karne kung nakikita nyo. Ano. Ayan. Inabot kasi mga kabakyard ng hating gabi sa paglalaba yung aking misis. Kaya pagod at medyo masakit ang katawan. Kaya ipinagluto natin ng uh, masarap na putahe. Yan ang ating pangtanggal at panghagot sa pagod. At ito naman ang aking pagkain mga kabakyard. Ayan o. <laughs> Yung apat na paa na ubod ng pagkakaitim. At ito na yung medyo nakarami na. <laughs> Tapos syempre ayan o. Meron tayong suka na may kunting sili. Ito lang mga kabakyard yung ano, ayan o. Ang madalas namin ginagamit dito na bihon mga kabakyard. Isang balot lang nito. Tapos yun, sinasahugan namin ng dalawa o pinakamababa na yung isang buong manok galing sa ating munting manukan. Pero kadalasan dalawa mga kabakyard. Ito yung pinakapaborito naming pagkain dito sa loob ng yan. Uy! Ating munting bakuran. Akala ko lumagpas. <laughs> Ano? Masarap. Ginagawa ko mga kabakyard, sasabawan ko lang ng marami yung manok. Pakukuluan ng pakukuluan.
Kung gusto namin mag-adobo, kinukuha namin yung mga laman, kaya adobo sa gata. Yung sabaw, saka yung mga medyo buto-buto. Yun ang binubuhusan namin ng isang balot na ano yan, bihon. Yung kalahating kilo ang laman. Ah, mga kabakyard, pati buto, itim. Shout out nga po pala kay Sir Del Cruz ng Guinobatan. Sa kanya po galing ang breed ng alaga kong ito na Ayam Cemani. Bali nag-swap kami. Brahma yung akin, kanya yung Ayam Cemani. Napakalinamnam mga kabakyard. Ito lang kasi ang kayang bilhin eh. Kanina kasi mga kabakyard, isang daan lang yung pera ko. Eh wala naman pambiling ulam. Kaya yung isang daan mga kabakyard, pinili ko na lang ng bihon, luya, saka yun, bit, ah, uh, bawang, sibuyas, yun lang. Dito tayo kumuha ng ano, ah, uh, pangsahog. Itong crossbreed nga natin Ayam Cemani. J B Dulons, shout out. Maricel Belmonte Caño ng Bulacan. Shout out sa inyo mga idol. Mga idol, samahan nyo si Kabakyard na papakin itong kwan. Ah, anong oras na? Alas tres na yata mga kabakyard yung tanghalian ko. Hindi na ako nagkanin para ah, tipid. Para mas malasa mga kabakyard. Gumagamit ako ng ano yan, oh, suka sa tuba na may konting sili para medyo maanghang konti. Mas lalong sumasarap. Pwede rin mga kabakyard, kalamansi. Masarap dito sa ano, ah, bihon na medyo may sabaw.
Ah, ah Bibian Sigismondo ng Abuyog, Sorsogon City. Shout out sa'yo. Ah, solid na solid dyan. Solid ka backyard, mga kabakuran. Ah, Melin Lobrino. Yan, sa mga katrabaho ko dyan sa New Staple Marketing, Sorsogon Branch. Ah, Ate Isay Palmenco. Ate Rose Lim. Ah, kay, ayan, kay Ate Melin Lobrino. Kay Ate Julian Barlungay, shout out sa inyo. Ah, mga kabakyard, tara. <laughs> Saluhan nyo si Bakuran na papakin itong nag-iitimang chicken feet. Mm. Ang sarap. Jeffrey Benavides, shout out. Ayan, sa mga tropa ko sa U L five oh nine, kay Dave Llanita, Christopher Ray, kay Ate Princess, kay Kuya Rodel Garcia, yan. Saka si Leo ng Colgate Palmolive. Shout out sa inyo. Kay Ate Rina, ah, Rina Radinis, hmm, ano ba yun? Rina, ano nga ba apelyido nito? <laughs> Ate Rina, sorry. Kalimutan ko yung apelyido. Ladinis yata, Rina Ladinis. Yun. Ang sarap mga kabakyard. Halos lahat ng katas ng manok napunta sa bihon.
Ah. Ay mga kabakyard, nag-iitim ang mga buto. Bye-bye. Hanggang sa muli po.